R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasingan nga Dave.
Recorded by Xthunder Gaming.
Congrats na to, my love.
Yes, my love. Congrats nato.
Nindota gid sa inyong relasyon ba no? Human mo ni graduate, pareho mong nagtrabaho na dayon. O naglaaglag pud mo?
Gituyo na namo, bay. Di may gusto nga mahimong boring ang among relasyon. Di may pwede nga puro lang may trabaho.
Mao ni nakanindot ninyo. Nya, pulos pagid mo dunay mga maayong kita. Stable na mo sa inyong trabaho.
Pero abi nimo, bay. <clears throat> Di ko gusto og ingon ani lang, bay. Gusto po kong magnegosyo.
Negosyo?
Oh, my love. Maayo mo nang natay negosyo. Kay kung matiguang noon niya ta, di na ta kinahanglan mo trabaho pa.
Pero, dili ra ba ingon ana kadali ang magnegosyo, my love?
Kaya lagi ni nato. Basta mag-uban lang ta duha.
<sighs> Sige. Kung may gusto nimo, suportahan di ka, my love.
Ah, congrats ninyong duha, nak.
Salamat, ma. Og salamat sad sa inyong suporta.
Ay, musuporta gid mi. Kay nalipay kay mi sa inyong relasyon. Mga responsable kaayo mo.
Amo ning ampingan, ma. Og among paningkamutan nga mulambo gining among negosyo.
Nak, nalipay kay kus paglambo sa inyong negosyo ni Leia.
<laughs> Salamat, ma.
Pero nak, wa na baya mo magkabata, ha? Usa pa ba'y gipaabot ninyo?
Um, ah, ah,
Pagminyo na mo, uy. Panahon na para istoryahan na ninyo.
Um, dili pa man ko andam nga mo settle down, my love.
Um, um,
Nga naman diay, ikaw, andam na diay ka? Gusto na ka?
um, sa tinuod lang, gusto lang sa ko. Wa may mausab kung magminyo na ta, di ba?
Pero sa ako nang giingon, dili palagi ko andam.
Mm, sige. Magpaabot lang ko kana sa kandam.
Magbuwag na lang ta, Dave.
Unsa? Leah, ngano man? May problema ba gud ta? Okay naman ta, di ba?
Naluoy na kaayo ko nimo. Nagpaabot ka nako kung kanus ako andam. Pero hangtod karon, dili pa gyud ko makatubag ana, Dave. Dili ko gusto nga mausik lang ang imong oras dinhi nako.
<sighs> O, unya, nga atong negosyo.
Ako igsuon nga lalaki na lang maoy. Mupadayon og pakigsosyo nimo.
Leah,
Ikaw ba? Pila na mo kabuan nga buwag ni Lia? Pero hangtod karon, nagsige ka ra gyapon siyag maoy. Sa tao niyo eh?
nasakitan lang jud kay ko bay sa gibuhat ni Leah nako.
Nga unsa man na ron nga wala man mo. Nya, wala man sa kay balita niya.
Gusto kong magbag-o kinabuhi bay. Ug plano na kong mobalhin og laing Pinoyanan og trabahoan.
Nak, kumusta man ka diha?
Okay ra ko diri, ma. Mas maayo sa ning ako rang usa kay mas malinaw nang akong utok.
Ay, sige nak. Unta malipayon ka anang imong desisyon. Ug dili na nimo mahayan, anak.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ay kalimot di ba? Unyang hapon, ato sa amo. Natay gamay ang sasalo dito.
Maikog ko sir eh. Bag-o pa ra ko nga kauban ninyo dinhi sa trabaho.
Ikaw ba, pagsir na ko kay parehar tang trabante din eh.
Ah.
O mas mayo nga uban pa ka na mo para uh, kaila mo sa uban na itong kauban ba?
Ah, sige sir. Ah, ah sige sige. <laughs> Salamat.
Oh, rapid kang sudan dito ha. Okay, pagaan mo, pagaan mo. Mukawaw.
Salamat, John. <laughs>
Han?
Oh.
Nahunta na. Oh. Dave?
Leah?
Oh. Kailan mas kusawa?
Asawa?
Ah, uh, kaila mi. Classmates me before.
Mo ba? <laughs> Oh, ba noon? Oh, marawa ha? Marigid nga, yan ni Kadib. <laughs> Nalipay ko nga, kaila di mo sa kusawa.
Ah. Ay. Ah, pila na ko kaadlaw nga way tarong tuog sukad nga nakita na ko si Leah. Minyo andi siya. <laughs> Gibuwagan ko niya kay di pa siya andam. Unya karon may bawan na nako nga may bana na siya. <laughs> Oh. Oh, si June, ang bana ni Leah. Mm. Hello?
Asa ka? Ano di sa bar? Inom ka.
Oh, hubog ka ba, June? Sobre problema nimo.
Dako kami ng problema ba? Isang kapila na mo suway sa usawa. Pero ang karon, wa pigibhatagi katak.
Um, basin og di pa panahon, June.
Pero, eh, naluoy ako sa usawa ba? Naibaw ko nga gusto na siyang uh, magkaanak ni. Gusto may buhaton ako.
June.
Dave, gusto na kong pasalamat sa imong pag-uno na ko itong naging gabi, ha?
Way sa pa yan, June.
Gusto na kang imbitaron niya sa birthday ko asawa. O palihog lang.
Oh.
Ay kong palibari, pwede.
Oh.
Oh. Dave?
Gi-invite ko ni June. Happy birthday.
Um, salamat. Wa para ba siya? Medyo malangay pa kuno siya kay nasa importanteng lakaw. Pero dali, dayon sa.
Kumusta man ka? Nganong murag magulano nagigagnaw?
Okay ra ko.
Liya, nakaila ko nimo. Bisag malimod pa ka nako, nahibaw ko nga may problema ka.
<sighs> Bisag kapila na namo suwayin ni June.
Pero wa gid mi hatagi anak.
Leah.
Dave, gusto kong makaanak. Oh. Husto. Pamabdusi ko, Dave.
Unsa?
Unya, sa may plano nimo? Ayaw kay ingna nga mosugot ka. Ayaw ay kalimot bay. Hindi ba yan asliya?
Pero mahal gyapon kay nako siya, bay. Og di na ko kaya nga magtan-aw niya nga ingon ani. Luoy kay siya.
Pero bay,
Oh, basta bay. Ugot ang akong desisyon. Ah, buhaton rin ako para ni Leah. Leah.
Dave. Dave. Mabdos na ko.
Tinuod? <laughs> Ah, salamat.
Dave.
Sal-
Dili pwede nga ikaw mo'y akong paangkunon nga amahan ani. Ayaw kalimot na minyo gihapon ko.
Leah. Leah, ngano man? Nganong perminal man ko nimo pasakitan, ha? Unsa may sala ko nimo?
Dave, sorry.
Selfish ka. Imo rang kaugalingon mo imong gihun-aw na.
Dave.
Sultihi ko sa tinuod. Unsa man? Gimahal na gid ko nimo, Leah.
Nahibaw ka gid ko dun si tubag anang imong pangutana, Dave.
Mo'y akong gituohan sa una nga gimahal ko nimo. Pero kung tinuod pa, dili unta ko nimo pasakitan.
Dave.
Di na ko, Leah. Igo na. Di na ko musugot nga pasakitan paghihapon ko nimo. Palayo na nako. Ug akong kuhaon ang akong anak sa hustong panahon.
I trusted you like the sun.
Sa pagkakaron, naningkamot pa gyud ko nga makamove on ni Lea. Og diha na nako kuhaon ang akong anak kung sigurado ko nako nga wa na ko'y gibati para niya. Bisag mag-abot pa mis korte. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita may higalang kaagi ni Dave nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, The Ones You Love Hurt You the Most. Ang mga kaagi gibuhatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yaris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.